Oops. I wanna show you my new apartment actually. Naglipat na ako ng apartment. Hindi na ako nakatira sa isa dito, bago na to. Maganda. Tsaka ang tahimik sobra. Meron pa kaming ano, ito yung playground kung sa mga bata. Yan, nasa likod. Oh, playground yan. Kumusta yung barangay election sa Pilipinas? Okay ba? Kasi dito okay ngayon. Tingnan mo. Para sa aso. Tsaka ang ganda rito, guys. Sa sobrang tahimik, may basketball court pa kami. <laughs> Basketball court. Oh. See? Tingnan nga natin kung rubberized to. Ano, rubberized ba to? Ah, hindi. Ano lang, yung yung kulay niya lang yung rubberized. Kailangan ko na lang ng bola. Yes. Yung bola. Yun. Shoot na. Two courts. Oh, full court dito. So, ano nangyari sa election sa Pilipinas? Sana bumoto kayo na maayos. Kasi hindi yan, pipili natin yung tao talaga na magsiservisyo. Hindi yung nanalo kasi nagbayad. Kasi ang problema, at the end of the day, kapag nagkakaproblema na sa Pilipinas o sa community nyo, hindi nyo masisisi yung politiko, sisihin nyo yung sarili nyo. Kasi kayo ang nagluklok sa mga opisyal na dapat mangasiwa at magbigay ng katahimikan sa community. Diba? So, yeah. Sana bumoto kayo na maayos. Tsaka botohin nyo yun, yung karapat-dapat. Hindi yung ano lang, bumoto ako dito kasi may perang binigay. Kasi mabait siya. Bumoto ako sa mabait. Hindi siya bumoto kung anong pwede niyang gawin sa posisyon, kung gagawin niya ba yung mandato na trabaho. Hindi yung mabait ako, sige okay lang, palakasan lang yan. Dapat yung batas, kung anong posisyon yung isang tao, anong role ng isang opisyal, gagamitin niya yun para sa ikakaunlad ng karamihan, hindi sa pang-iilan, di ba? So, yun lang. Share ko lang. Pero at least okay naman yata yung naboto. Basta ano lang, tahimik.
Pero at least hindi kayo magsisi sa binoto nyo, di ba? Yun lang at see you guys on my next video. Share ko lang tong bago naming apartment. Napakaganda, napakatahimik rito. Tsaka, di ba? Ang ganda-ganda ng ano, ganda-ganda ng weather ngayon. Happy trick or treat pala dito. <laughs> Trick or treat. Mamaya maraming bata rito. Manghihingi ng mga chocolate pero yun lang. Ganda ng sasakyan, no? Sana all ganito. Ah! <laughs> Sana all sasakyan ko ganito, di ba? <laughs> Peace out. Yo!